Mahilig ka ba sa fried noodles na may mga topping sa ibabaw at ang kanilang takoyaki na talaga namang malinamnam at masarap na siguradong magugustuhan mo ang kanyang lasa? Dito lang yan sa MK's Food Corner, San Pablo City, Sampaloc Lake.
Ang sarap! The best. Yummy.
Isa na namang kainan ng ating pinuntahan kung saan dito ay titikman natin ang kanilang takoyaki at ang kanilang fried noodles. Talaga naman daw, hindi ka magsisisi sa lasa dahil masarap. Kasama ko nga pala ang aking pamilya upang tikman ang kanilang pinagmamalaking fried noodles at takoyaki.
Hello guys, good afternoon. Visit us here at Sampaloc Lake. Tikman niyo po ang aming pinakamasarap na takoyaki, fried noodles, and buy one take one milk tea.
Umorder na nga ako ng kanilang fried noodles at ang unang ginawa ay ginisa ang pinasibol na munggo. Pwede pala yun sa noodles at sunod ay nilagay ang kanilang noodles at ginisa kasama ang pinasibol na munggo. Grabe! Amoy pa lamang ay napakabango na at hindi pa yun dyan nagtatapos dahil meron pa yung apat na klase ng topping sa ibabaw. At eto na nga ang kanyang toppings, ang kanyang sauce, siomai, Shanghai, dumplings at ang kanyang egg. Toppings pa lamang ay talaga namang sulit na.
Sir, ito na po yung order niyo pong fried noodles na mixed combo.
Ah, thank you, thank you.
Ang sunod naman natin in-order ay ang kanilang takoyaki na may kasamang crab and cheese. Amoy pa nga lamang habang niluluto ay talaga namang matatakam ka na sa kanilang takoyaki. Iba talaga ang pagkain dito sa MK's Food Corner dahil sinisigurado nilang masarap.
We're located po dito sa may Aling Meding po sa Sampaloc Lake. Open po kami every Monday to Sunday, 1 p.m. to 9 p.m. po.
Kaya naman kung gusto nyo matikman ang masarap, malinamnam, affordable na takoyaki, tapos maganda pa yung place dito dahil pwedeng pwede kang mag-relax dito. Eh dito lang yung matatagpuan sa San Pablo City, Sampaloc Lake, dito sa MK's Food Corner na talaga namang mag-i-enjoy ka dito kasama ang iyong pamilya.
For sure po mag-enjoy po kayo sa view and masasarap po kayo sa food. Tsaka po, presko po dito sa Sampaloc Lake during this summer time po. Thank you.
Ito na nga pala ang aming in-order na takoyaki na may flavor na cheese and crab. Ito nga palang kanilang takoyaki ay hindi tinipid sa ingredients, hindi tinipid sa toppings, hindi tinipid sa flavor. At siguradong masarap at magugustuhan mo pag natikman mo ang kanilang pinagmamalaking takoyaki. Talaga namang abot kaya ang presyo. Maganda pa ang view dahil dito lang ito matatagpuan sa gilid ng San Pablo City, Sampaloc Lake. Nagugutom na nga ako. Kaya naman tara, samahan niyo ako, tikman na natin yan.
So, andito nga tayo sa MK's Food Corner at titikman natin yung kanilang mixed combo fried noodles na nagkakahalaga ng 79 pesos. So, yung kanilang mixed combo fried noodles ay merong one egg, and then may dumplings, may siomai, and then merong Shanghai. So, tikman natin kung gaano kasarap ang pagkain dito sa MK's Food Corner. So, tikman natin yung kanilang noodles. Ayan, oh. Napakaganda ng kulay, no? Tsaka yan, nausok-usok pa, talagang mainit pa.
Sarap nito. Samahan pa ng dumplings. Oh.
Oh,
Yung lasa niya, sakto-sakto yung timpla. Sakto-sakto yung alat na manamis-namis. So, titikman naman natin ngayon yung takoyaki ng MK's Food Corner. Ito nga pala ay may flavor na crab and cheese na nagkakahalaga ng 132 pesos, 8 pieces na yan. So, tikman natin yung kanilang takoyaki. Ayan. Uy, mainit-init pa. Pakasolid niyan. Sarap nito. Sakto-sakto yung timpla ng kanilang takoyaki. So ayan, kung gusto niyo matikman ang ganitong kasarap na pagkain, dito lang yan sa may MK's Food Corner, located dito sa may Sampaloc Lake, San Pablo City. So makikita niyo napakaganda ng view dito, and then enjoy niyo pa yung pagkain. Talagang napakagandang mag-bonding dito kasama ang pamilya.
Kung napanood mo ang video na ito, ay iniimbitahan ko kayo na pumunta na dito para matikman nyo rin ang natikman ko. At pakicomment na rin kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan nakabot ang video na ito. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking followers sa aking Facebook page at subscribers sa aking YouTube channel at sa nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat po.